Ayan na nga mga mamshi, mga amigas, yung ating uh, munting selebrasyon sa birthday ni Jeros at ni Trina na parehas nag-birthday ng May eleven. Ayan. Di naman po sila kambal, two years ang kanilang gap. Nagkataon lang na sabay ang kanilang birth date. So ayan mga mamshi, yung ating mga handa, sari-saring uh, prutas at dessert. Ayan. Siyempre, yung mga main course, ayan yung ating chop suey na ating niluto, yung ating fried chicken, meron ding fish fillet, spring roll, meron ding uh, barbecue, uh, syempre yung ating bofis, meron tayong uh, dinakdakan, dinuguan na luto ni Torogi. Wan, torogo, luto dayta ni Torogi. Ayan, uh, damot ah, syempre ti pansit nga nga maaw-awan iti pansit ni aglalaw kadamot ti prutas ken fresh lumpia. Uh, adda ti pinikpikan, adamot iti natay sinanglaw nga kunada. Syempre hanga maawan ti rice because rice is life. Adamot iti pasta, white pasta. Ayan. O, tama ka umakano ti pansit gayam. So, tayo nagluto ti pansit. Excuse me. Ayan, mga mamshi, yung ating mga stamot nga adda ti lato or ar-arosip ken pakpak ko nga fresh. Ayan. Siyempre, aglaklako tayo gamin isungahan nga mapukaw iti handaan. Kastamot ni, nagtadtadan iti lechon da abalayan kini G M. Ngam inukisan damot na po tay lechon ne. Ke nagpresenta po iti balasang tayo abasi ni, uh, ni Althea nga agkanta kano ito'y birthday. So ayan, mga mamshi, hindi nga lang natin pwedeng ilagay yung kanyang background dahil alam nyo na iwas tayo sa copyright. Pero napakabibo po itong batang si Althea. Yan, bibong-bibong bata. Yan, napaka-aktibo po siya. Uh, kaya siya na po yung nagpresenta sa sarili niya na mag uh, present ng is- kanta. Hindi lang isa, dalawa o tatlong kanta ang kanyang inalay sa ating birthday celebrant na sina Jeros at Trina. At syempre, um, pagkatapos kumanta ni Althea, may sumunod pang mga guest, si Kuya, kumanta para sa kanyang minamahal na asawa, yung kahit maputi na daw ang kanyang buhok o yung kanta ni, ni Ariel Rivera o Martin Nievera. Ayan. And then, syempre, kumanta din kami dyan ni Komare, pero syempre, minus one na o minus two or a cappella na ang ginawa ko. Hindi ko na nga lang in-upload mga mamshi kasi baka matakot kayo, hindi na kayo manood dahil ang boses ko ay naparpar na bulo. Dahil wala po tayong practice mga mamshi dahil nga sinabi ko pag uh, nung gabing yon, Uh, Friday night, uh, nag-iisip pa rin ako ng kanta, hindi ako makapag-final decision. My gosh, ikinabukasan ay mag- nag-practice pa kami ng sayaw ni Ma'am Shio. So ayan, sinabi ko na na nag-practice kami ng sayaw ni Kumare ng isang oras. Pero um, in the other hand, na-perfect naman namin kahit medyo konti-konting malinong kami ng uh, uh, sumayaw. Ayan, si Kumare nung kumanta siya. Ayan, kailangan minus sa uh, acapella. <laughs> Wala nang tugtog. Alam nyo na, mahirap ng mga copyright. Sabi, kaya nga sinabi ko na kanina, yan ang kulit ko, ano. At syempre, ayan yung ating mga bisita, busy sa pagkain. Kaya hinandugan namin sila ng kanta. Ayan. O, diba? O, nandyan din si aking si Be. Ayan. At si Mister Domingo. Ayan, si Kuya. Yung habang inaawitan niya yung kanyang minamahal na asawa. Ayan. Syempre, sa mga iba pang mga guests. O, syempre, ayan.
Handa na ba kayo? Busog na ba kayo mga mamshi?
At uh, eto na. Eto na yung um, uh, sinasabi ko sa inyo na pang-distract habang kayo kumakain at sana'y walang nabulunan.
Papsi? Ito eh. It's our time to share. Kinakabahan ako, Mare.
Habang kami ni Kumare ay, alam nyo na, uh, multitask, tagaluto, tagalinis.
Mare, kinakabahan ako. Kabahan kasi isang taon natin ito pinractice. Mariusip.
Yan, kumanta din kami at syempre, at yung highlight ay sumayaw.
First time, first time ulit.
At uh, sa katulad sa pagkanta, tinanggal ko rin yung uh, background music.
First time ko ulit gagawin. Oh my God. Ninenervous ako.
At hindi ko na rin dyan in-upload yung aming sayaw na sa whole video dahil sineparate ko na mga mamshi dahil alam nyo na ang hirap mag-edit. Lalong-lalo na ang hirap kayang uh, mag-voice over. Ayan. Kasi nga may background tayong mga music. Alam, syempre pag may party, may music. Ayan, pag Pinoy talaga hindi mawawala ang music. Kaya laging may copyright. Eh, alam nyo na ang, uh, ang uh, stricto si uh, Lolo Mets at syempre si Lolo uh, YouTube. Ayan. Dahil nga sa ating YouTube channel, yung mga makapanood, pwede nyo rin po itong uh, panoorin sa aking YouTube channel na Mars two thousand four and one. May one po kasi sa dulo kasi yung uh, two thousand four lang na, na YouTube channel ko ay hindi ko na maalala yung password. So, dinilit ko, nag-open po. Ay, hindi po ko pa pala dinilit do. Nandoon, hindi ko lang po siya mabuksan, mga mamshi, mga amigas. At siyempre yung aking page na Amigas T V. At yung mga, uh, meron din akong isa pang page, yung uh, sa shop na yung The Amigas House. Kaya yung mga mapupunta naman sa Baguio o La Trinidad, bumisita naman kayo sa aming shop ng Mag-Unli Wings. Ayan. Meron din tayong mga burgers, spaghetti, At yung ating binalot na merong tapsilog, longsilog. Pwede po kayong kumain doon, mga mamshi. Ayan, meron din tayong mga pang-dessert at kape, tsaa. Meron tayong uh, milk tea. Ayan, milkshake nandun po. So, ayan mga thank, thank you mga mamshi.
Are you ready?
Ha. At syempre, uh, birthday ng mga bata at ayan, pinasasaya din namin yung mga bata.
Okay, ready, go.
At uh, binabigyan sila ng pagkakataong maglaro.
You wanna pick your prize?
Ayan.
Next game, kid.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
One more time.
One more time.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Who wants cake? Who wants cake?
So, ayan mga mamshi, mga amigas, it's kids turn. Ayan, galaw-galaw, kilos-kilos, kilos-kilos din pag may time. So, ayan nga, para hindi sila maboring, binigyan namin sila ng chance sumayaw. Though, ayan nga yung sinasabi ko, tinanggal ko po yung music dahil po sa tindi ng copyright, mga mamshi. So, ayan, at least nakikita nyo silang gumagalaw. That means, nag-i-enjoy po yung mga bata. Ayan, hindi lang busog-lusog para maging active din yung ating mga chikiting. Ayan, o, di ba mga mamshi? O, at least walang umiiyak o walang iyaking bata. Dahil lahat sila halos eh, mga big boys na, wala nang baby. Ayan, yung mga batang mga baby noon, nagsilakihan na sila ngayon. Kami lang ang hindi lumalaki. Ay, este, ako lang pala ang hindi lumaki. Ano ba yan? <laughs> Kung pwede lang ibalik ang uh, panahon. Ayan, oh. So, ayan, ang mga bata. Ayan, di ba? Enjoy na enjoy sila, mga mamshi.
And get in the line, guys. Thank you.
Okay, get your So, ayan na mga amigas, mga mamshi, yung mga kuha ng uh, picture namin nung sumayaw kami ni mga kumare. At syempre, nag-change costume din para naman maiba. Ayan, oh. O, di ba parang hindi pinaghandaan kasi may change outfit. Ayan naman yung mga nagagwapuan at nagkakaganda ang ating mga bisita.
All over the world. Ayan, may galing U S din dyan, may galing Philippines, o di ba mga imported. At syempre, sa kalapit na probinsya dito sa Toronto. Andito kami sa Oshawa. At alam nyo ba mga mamshi, itong uh, uh, hall na ito is uh, maluwang siya, spacious, at saka may uh, park po talaga ito, at saka may uh, hall sa dito. And then sa labas, pag naboring yung mga bata, pwede silang maglaro sa labas. Yan ang kagandahan. At saka maaliwalas po ang paligid, hindi mainit, hindi maingay. Dito lang sa Kingston Park, dito sa may Oshawa, dito sa along the Wilson and Dean. Ayan. So dito uh, ginanap yung birthday ni Jeros at Trina dahil mas maluwang nga naman kaysa dito sa bahay na masikip. Pwede din naman, kaya lang malamig pa nung panahon na yun, kaya hindi sila pwede na outdoor dahil alam nyo na malamig pa nung May. Unlike ngayon sa summertime is super init. So ayan na. So that's it mga amigas, amigos, mga mamshi, mga papsi. Thank you so much for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye. See you on my next video.